Patuloy na nakakatanggap ng signature forms ang Commission on Elections para sa People's Initiative na naglalayong amyendahan ang 1987 Constitution. Halimbawa, sa lungsod ng Quezon, nasa 21,000 na pirma na ang natanggap ng COMELEC District 2 Office. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pagbeberipika ng mga election officers sa naturang signature forms sa bawat distrito. Kailangang suriin ng mabuti at i-double check ang bilang bago mag-issue ng certification na nagsasabing nakatanggap sila ng espesipikong bilang ng pirma. Sa kabuuan, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na nakatanggap na sila ng mga form mula sa nasa 600 lungsod at munisipalidad. Pero paglilinaw ni Garcia sa programang 2x2, hanggang ngayon ay wala pang natatanggap na formal na petisyon ang COMELEC mula sa proponents nito.
Tumatanggap kayo ng pirma pero kahit wala pang petition.
Petition.
Yun po yung proseso natin. Tatanggapin po namin yung mga pirma dahil sasabihin nila, o 5,000 itong pinapareceive namin sa inyo na mga lagda.
Mm.
Ang aming pong local COMELEC, Katunying Ka Jerry, ay titingnan isa-isa, o 5,000 ba talaga yan?
Mm.
Pag po na-confirm niya na yung natanggap niya ay 5,000, mag-i-issue po siya ng isang certification na kung ilan yung signatures ang natanggap po niya at ilang signature forms po yon.
Oo. Oo. Oo.
Malamang-lamang po yung mismong certification na yan ay gagamitin ng proponent na isa sa mga attachment o nakalakip sa kanyang petisyon sapagkat required po yon para mapatunayan namin more or less ilan ba talagang signatures yung nakalap sa buong bansa at nakalap sa bawat distrito.
Mm. Oo. Oo.
Samantala, paliwanag pa ni Garcia, kailangang mapirmahan ang petisyon ng 12% mula sa kabuuang bilang ng mga rehistradong botante. Ang bawat distrito ay dapat ding irepresenta ng 3% ng mga registered voter. Pero giit ni Garcia, kahit na maabot ng petisyon ang 12% requirement, pero bigo itong makuha ang 3% sa isang distrito, agad na madidismiss ito. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.